So, good morning at dito tayo sa Barrio Tunaan, no? Kung saan at mayroon na naman nagaganap, no? Mayroon na namang nagaganap na salangguni, no? So, itong namamanhikan na ito, no? So, huli na tayong ano, no, nung mapag-alaman natin na itong namamanhikan pala ay pamangkin ko dahil sila'y dumayo dito sa aming baryo, no? At ito pala, hindi pala siya naiiba dahil pamangkin ko pala ito. So, ngayon ko lang na-meet yung pinsan ko at nasabi niya sa akin na kalalakihan ka dahil yung sumunod sa akin, anak nito. So, puntahan natin ngayon, no? At ito yung mga kasamahan, ito yung sasakyan nila. So, punta tayo doon. No? So, guys, good morning. Shout out kayo. Ito mga Oh, from Kidapawan, ha?
From Kidapawan, shout out.
Yan, Dakobon. From Kabacan, ha?
Kabacan.
So, Three Idiot, na.
shout out sa Three Idiot.
So, dito nagaganap yung ano, handaan dito, no? Yung salangguni, no? So, meron na dito nagpupulong-pulong, no? So, shout out kanu sa mga buddy, no? Dito di kele.
Shout out kay Pogi, pogi, pogi.
<laughs> So, taga Kidapawan pala ito sila, no? At ganito pala yung itsura ng Kidapawan na tricycle. Ayan, no? So, ito. So, yan, ito naman, taga Kabacan, no? So, yan, mga buddy, yan kadi ko puntaos. So, ito yung pinsan ko, no? At maaring ito na. Bata nga minang ka siya ko sa liyo pa, kuwan na.
Trial kay pamambo.
Trial. So, ito yung pinsan ko, almost 36 years hindi kami nagkita, no? So, anak ng kapatid niya yung ano, yung sasalangguni ngayon, no? At nia ba i ina nin?
Oh.
Oh, da sia ina nin. Kena nia ka di ren nia ka tuganuli ka kuna nia ka. Nia ba i ama nin. So, ito pala ang tatay, ha? So, assalamualaikum, seka i ama nin na. Tapos i ngala nengka sa mana? Alan. Alan. Tuy suled ku antu, tayo na, dato?
Munira.
Munira. So, ito, hindi ko rin nakilala na ito. Ito lang ang kilala ko kasi ito yung kabatch ko. Batch ko nung nag-aral kami. At ito, no, ay ngayon ko lang nakikita. <laughs> Si ate ko, si Ate Sabaina, yung madalas kami nagkikita kasi friend kami sa Facebook. So, ito ang sumunod sa kanya, yung ano, so, ano na rin, mga ate ko na rin, no? Pero ito, magsing edad kami nito. So, Ngay kanggula sa mana sa depa? Ha? Oh. Sige, sige ka. So, papasok na daw tayo, no? Ayan. Ito, kapitbahay lang namin, ha? Taingan. Na lu sa buluan ito. Antu ba i ali nami sa Angung. Na ngin ka di ko pedtalus? So, ito, kababaihan 'to lahat, no? So, nandiyan sa loob yung nagaganap na mga usapang matatanda, no? At pasyalan natin, no? Ito, may mga handa rin silang dala, no? At madalas talaga na dito sa probinsya, pag mayroon na mga okasyon, no, kagaya nito, ay mayroon na mga baon na dala-dala. At pinakamabilis na piniprepare na baon ay kagaya nito, no? At bibilhin mo lang at lalagyan mo ng ganyan. So, tayo naman ay hindi tayo, ano, no, tayo ay kasama sa kalalakihan. So, hindi tayo pwedeng hindi tumulong dahil sa lalaki pala ako, no? Sa side tayo ng lalaki at kahit isang bote lang ang mabuksan natin, at least makayanan na, ano, makatulong tayo. So, ayan, magbubukas tayo dito para kahit papano ay makatulong tayo, no? So, ano lang 'to, no? So, wala tayong pangbukas. So, mano-mano lang. Mano-mano na lang.
Salilo to, mano.
Oway, oway. So, ito na, no? Ginagawa na natin 'to. Dahil kalalakihan pala tayo, kahit tayo dinayo dito, no? Kaya ito. Kahit tayo dinayo dito, ay tayo ay kalalakihan pala, no? So, kaya papakita natin sa efforts natin na tayo ay side ng lalaki, no? Hindi tayo, ano. Yan. So, hindi natin pinopromote itong soft drinks, no? Pero sinasabi ko na ito yung mabilis na pamamaraan para meron tayong maihanda sa mga ganitong okasyon.
Ito na, no? Lumalakas na yung puwersa natin. So, papaubaya na lang natin to sa mga batang-bata pa, no? At silipin natin yung nangyayari, no? Nagaganap dito sa loob, no? So, ito yung nanay nung babae, no? Tayo ba namba babae?
Si Muraiba.
Ayan, so anak niya yung babae, no? At si Muraiba, no? So ito yung mga buddy natin, no? Naghalo na dito yung kababaihan at kalalakihan, no? So, ayan, no? Oh, shout out kayo mga buddy, ha? <laughs> Shout out kayo. Oh.
Shout out.
So ito, isa ito sa ano natin, no? So supporter natin to, buddy natin to, no? So ito, no? Ito kalalakihan to, no? Kahit nandiyan. So ito, hindi ko alam kung saan.
Walang asawa dyan, available.
Ayun, no? <laughs> Oh, yan, kababaihan yan, no? At naghahanap pa ng pangilan na ba yung hahanapin mo?
Secret.
So ito ay ipapakita natin tong ano, itong kanilang mga handa dito. At nag-ipon-ipon dito yung mga matatanda. <laughs> Kahit sabihin natin na hindi pa matatanda yon doon. <laughs> Ayun, pero part na ng pag-uusap ng mga matatanda, nandiyan sila, no? Maigi na yung nandiyan sila para mawala man itong mga matatanda na ito. So, mayroon usbong na usbong na may alam, no? So, yan. At pagmasdan po ninyo, ganito po yung nagaganap na salanguni dito sa probinsya, no? Mayroon na konting pagsasalu-saluhan habang nag-uusap yung dalawang magkabilang panig. At ito naman, kababaihan at saka kalalakihan, halo-halo na rin dito, no? Ayan, no? So, ayan, si-serve na sila ng pagkain. At ayan, oh, ayan. So, ngin nia kababaihan ba nia baya?
Kamaman
nia. Kamaman. Kamaman. So, iya. Kilala ku nu bun?
Soft drinks, madam.
Oh, di aku nu. Na mapia bu maitu, nu di aku nu kilala.
Aha. Ana na, bismillah. So, susubukan natin tong dala nila sa atin, no? Kahit tayo dinayo dito, pero ako'y kalalakihan, no? Dahil pamangkin ko itong lalaki. At ngayon ko lang nalaman, no? Dito sa ano, yung kapatid niya, kapatid nung anak nung kapatid niya. So, yan yung kinain natin, yung dala nila. Ayan.
Kidapawan to Pikit.
Taga Kidapawan ka?
Uway, uway.
So, Kidapawan ba? Gusto niyo ba? Nang, ito, alam ko ito. Nangisaid ka sa mana. Ito, babae ito, sa babae.
Taga
Tayo nga ni Menang pa.
Taga Pagalungan i namba.
Taga Pagalungan, ha? So,
Taga Kudal, Pagalungan, Nuangan.
Malayo na pala, no, yung pinanggagalingan nila. Taga Kudal, Kidapawan, Pagalungan. Shout out kanu kapara mambu, mailay kanu na mga kuanan nuan. Api ba tu makadzakal sa bala-bala. Pero ito mga kababayan to, mga maano nito. <laughs> So, kailangan pala, no, tahimik tayo dahil ito na, nag-uusap itong dalawang panig na ito. At tayo makikinig. Pero part 2 na ng video natin yung gagawin natin diyan dahil di tayo nag-i-edit, fully booked na itong ating cellphone, no? Wala pa tayong pamalit, no? So, isa ito, ito yung nanay nung kalalakihan, kapatid niya. So, hindi ko rin 'to kilala. <laughs> Ngayon ko lang nakilala at ngayon ko rin alam na isa pala akong kalalakihan, no? Oh. Yeah. <laughs> No, kan, kandagi na kami kanyama. Oh. Ayan. So, sa tatay ko lang daw niya na nakikita yung mukha ko, kaya nakikilala nila ako. Magandang umaga po at sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe para update kayo sa ating ina-upload patungkol sa mga ganito, no? At buhay probinsya natin. Magandang umaga, shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out na rin kababayan natin mga OFW, mga kababayan po natin mga immigrants. Bye-bye. May part 2 yung ating video, no? At hindi natin maituloy-tuloy dahil hindi tayo nakakapag-edit. Magandang umaga po. Salamat.